Nang papalapit ang hukbong Turko, natuklasan ni Vlad ang kakayahan niyang kontrolin ang mga paniki. Libu-libong paniki ang nagtipon sa monasteryo sa ilalim ng kanyang utos. Nang makita niya si Mehmed sa gitna ng mga sundalo, inutusan niya ang mga paniki na umatake na nagdulot ng pagkawasak sa hukbong Turko. Nang makita ni Vlad na buhay pa si Mehmed, lumipad si Vlad sa anyong paniki para patayin ito. Nang makaharap niya ito, natuklasan ni Vlad na impostor ang nakasuot ng baluti ng sultan. Samantala, nakita ni Vlad si Mehmed na nagtatago sa kanyang mga sundalo, bigla niyang narinig si Mirina na sumisigaw. Dali-dali siyang lumipad upang mapuntahan niya ito. Nadakip ng mga Turko si Ingris habang desperadong kumakapit si Marina sa gilid ng tore. Tinapos ni Vlad ang huling sundalo, ngunit nahulog si Mirina. Tumalon si Vlad upang saluhin siya, ngunit